Mga idol, may naispatan naman tayo dito. Lakad talaga.
Walang daya, walang straight.
Galing ng, galing kayo ng Cagayan de Oro.
Cagayan de Oro po.
Paano ang pagkain ninyo sa araw-araw?
Yun yung mga sponsor, yung
Yung mga nagbibigay. May mga nagbibigay naman dyan. Ilan taon ka na, kuya?
forty-nine na po ako.
forty-nine ka na. Ano pangalan mo? Ang destinasyon ninyo hanggang saan?
Yung kita namin sa Luneta po. Yung andyan kasi
Ah, Luneta lang.
Wow.
So let's go mga idol. Panibagong araw, panibagong vlog. So panibagong video tayo sa mga oras na ito mga Panoli Friends. So siyempre, panibagong hanap buhay. So big shout out sa lahat ng mga minamahal natin viewers, sa lahat ng mga organic subscriber, doon sa mga nag-aabang ng vlog ni Panoli. Nandito na po si Panoli Official, isang uh, small YouTuber dito sa lalawigan ng Quezon Province.
Wow.
Hanap buhay ay tricycle driver mga idol. So big shout out mga kababayan, mga kababayan natin sa ibang bansa, mga O F W. So big shout out po sa inyo at uh, i-comment nyo na yan kung saan kayong bansa, kung saan kayong lugar nandoroon. At siyempre dito sa bansang Pilipinas, mga taga Luzon, Visayas at mga taga Mindanao, mga kababayan natin.
Wow.
Magandang araw, magandang buhay sa inyo lahat yan. So siyempre may panibago tayong content sapagkat uh, tayo ay nandito sa highway. So may nadaanan ako kanina na naglalakad mga idol. So pupuntahan ko kung nasa na bang lugar yung dalawang lalaki na napansin ko kanina. So inihatid ko yung aking pasahero at ngayon ay pabalik na tayo. Titignan natin mga idol. So subukan natin kausapin kung mga taga saan ba itong mga naglalakad na ito mga Panoli Friends. So big shout out mga Panoli Friends at subaybayan niyo yung aking vlog hanggang sa dulo. Shout out mga Panoli Friends. Let's G!
I need somebody who can love me and my world. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. 'Cause it's only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I do the work.
So let's go mga Panoli Friends at uh, hindi ko na matanaw yung uh, dalawang lalaki na napansin ko kanina ay naglalakad. Nasa na kaya ang lugar yun mga Panoli Friends? So yan, dire-diretso lang tayo at uh, kanina ang direksyon nila ay parang papunta sila ng Manila. Pero nandun sila sa kabilang side ng kalsada. Yan sa parting kaliwa. So nasa na kaya yun? Ay na yun, nakatambay sa waiting shed mga idol. So na yun oh. Babalikan natin.
Yun, nakita ko mga idol, may naglalakad at uh, nakapahinga sila dito sa lugar na ito mga idol. So babalikan natin at uh, interview natin mga idol. May nakita na naman tayong naglalakad. Pahinga sila doon sa waiting shed mga idol. So yo-yo turn ako, babalik ako mga idol. Para nakakwentuhan natin mga panuli friends. Daming sasakyan ngayon ah. So ayan mga idol, mga panuli friends, at uh, hindi agad tayo maka-U-turn. Ay, na yung lalaki oh, ay naglalakad na. Yan, ay, yan mga idol, naglalakad na siya. Yung isa ay parang naiwan dun sa shade. So alright mga idol, at uh, nakita na yung lalaki naglalakad. So nakapayong siya. At aantayin ko dito sa may lilim mga idol. So susubukan natin siyang kausapin mga panuli friends. Let's go! Boss, magandang umaga. Anong naglalakad kayo?
Opo.
Pahinga ka muna. Magkwentuhan muna tayo. Kumusta? Anong wala? Saan kayo? Saan kayo pupunta?
Sa Manila po po.
Oh, saan ka galing?
Cagayan. Cagayan de Oro po.
Ano yan? Parang may kasabay ka ng isa kanina. Napansin ko nung pagdaan ko kanina.
Oh, ito no. Nagpapahinga muna konti, boss.
Oo, pahinga muna para ako.
Nauna ako kasi umaga na yung paa ko eh.
Oo, ano yan? Anong
Ano kasi, walk for a cause kami. May sa taga-barangay namin, gusto namin tulungan sila.
uh, walk for a cross, ganun.
Oo. Yung mga
Ako yung ako nakabalag, naka ako nako, naka-video ako. Interviewin kita ng kaunting oras ha.
ah, ako problema, boss.
Sige. <laughs> Marami na nag-vlog sa inyo dyan. Ilang araw na kayo nagbabiyahe? Nagata.
Sa twenty-seven days ngayon, boss.
twenty-seven days na kayo.
Opo.
Yan mga idol, may na-ispatay naman tayo dito. Buka muna, tricycle para baka makapahinga.
Oh, wag na, boss. Ganito na po para para hindi maka ano yung
Sanay ba kayo mag, uh, maglakad talaga?
lakad talaga, boss.
Lakad talaga.
Walang daya, walang sakay.
Galing ng galing kayo ng Cagayan de Oro.
Cagayan de Oro po.
Ang layo na.
Opo, sa Mindanao.
Ano, Mindanao?
Opo.
Anong bayan sa, sa Cagayan?
Ah, uh, di bale, Bukidnon kami tapos nag-umpisa kami sa Puerto, sa city namin sa Cagayan de Oro.
Pang ilang araw nyo na?
twenty-seven days.
O pa, paano pagkagabi, saan kayo natutulog?
Ah, paggabi, papahinga kami, maghanap lang kami ng higaan. Kung wala talagang mahanap na kami ng travels in, doon kami sa mga barangay, mga police station.
Oo, sa mga barangay para safe. So kagabi, saan kayo natulog kagabi?
Kagabi dyan sa ano, yung in sa Yung pangalan
Lopez.
hindi, yung ano, unahan pa sa Lopez.
Calauag.
Oo,
Calauag. Ah, ngayon ay May one na ngayon, di ba?
opo.
May one na ngayon.
April one, nagsimula, April three kami nagsimula.
April three kayo nagsimula. Agra. <laughs> Ibig sabihin, anong, anong purpose?
Yung walk for close, yung talagang yung purpose namin.
Walk po. Walk for across.
Opo. Yung pang ano, yung may taga-barangay sa doon sa amin, gusto namin tulungan.
Oo. Para
Tapos, wala kami sapat na pera, may tulong sa kanila. Kaya ito na lang ginawa namin. Yung parang, kumbaga, partner. Kasi may mag-sponsor kasi.
kami mag-i-sponsor.
Tapos, yung mga sponsor nagbibigay, yung gina, araw-araw namin ginagamit, yung mga pera na binibigay sa amin.
Oo. Oo, yun ay yung ginagamit.
O araw-araw. Tapos yung sobra na nakalagay, yun ang tinutulong namin.
Oo. Paano ang pagkain ninyo sa araw-araw?
Yun yung mga sponsor, yung o nagbibigay, o nag-send sa GCash.
Yung mga nagbibigay. May mga nagbibigay naman dyan. Ah, ginigikas.
Tapos meron din kaming mga, hindi naman po, ay yung isang kasama ko, nagsisimula ni din, nagbablog din.
Ano kayo, mga vlogger din kayo? Nagbablog. Oo, kasi maraming vlogger dyan sa Mindanao.
Opo.
Yung mga kababayan natin, mga Bisaya, ano? Di ba Bisaya din yan?
Oh, Bisaya. Oh, Bisaya din.
Bisaya din, ano? Yan, marami kayong kababayan dito. Ay, alam niyo yung lugar ito. Alam nung anong lugar na ito?
Lopez, Lopez.
Lopez na. Yan, Quezon Province na tayo. Ito yung bahagi pa rin ng Lopez, Quezon, itong lugar na ito.
Oo.
So, nung minsan may nadaanan din ako dito, naglalakad. Alam mo yung naglalakad papunta ng Surigao. Sino ba sa inyo? May purpose talaga, ano?
Oo. Tatlo yung purpose namin eh.
Tatlong por...
Yung, yung pangalawa, ipopromote namin yung walking.
Ay.
Kasi madalas kaya ngayon kasi sasakay na lang sasakay.
Oo.
Sawa na. Finish lang, kailangan namin.
Grabe. Yan.
Diba, ganyan na, hindi na maglalakad.
Oh.
Exercise talaga.
Oo.
So, forty-nine na po ako.
Ilan taon ka na, kuya? forty-nine ka na.
Po.
Ano pangalan mo?
Arnel Butong.
Arnel Butong.
Po.
Apelyido may Butong.
Oh, Butong.
Yan, mga Butong family.
Yung kasama ko, si Mario Logroño yun.
Mario Logroño.
Logroño.
Oo, nandun nga, parang napansin ko dun.
Hmm, papahinga muna ko.
Kasi dumaan ako kanina, sabi ko, baka pwede kayo ma-vlog. Hindi naman masama kang i-vlog.
Hindi naman po.
Yeah. <laughs> Kumbaga marami na rin nag-vlog sa inyo.
Kasiyahan din namin yan.
Madami na rin nag-vlog sa inyo.
Oh, marami na rin. May mga station na mga reporter doon sa amin.
Ah, may mga reporter. Oo, kasi sa Mindanao, maraming mga media riyan, mga vlogger, ano.
Oh. Marami sila dyan.
So ayan, makakuha ka, mag-message ka sa mga nanonood ko. Kasi makikilala at makikilala kayo ng mga viewers ko. Marami na rin tayong viewers ay.
Kabayan, ito lang yung uh, pinasok namin yung Luzon. Ngayon, dito na kami sa Quezon Province, Quezon Province, sa Lopez.
Province, oh, Lopez. Yan.
Kaya hanggang Manila pa yung ano namin, yung yung ruta namin sa Luneta po.
Ang destinasyon ninyo hanggang saan?
Yung andun kasi yung zero, zero ground.
Ah, Luneta lang. Oo, sa Luneta, malapit na. Siguro, ah, uh, ibig sabihin hanggang Luneta lang kayo.
Opo, malapit, malapit na. Hanggang Luneta. Apat na araw na lang yung ano namin.
Tapos bal tapos balik na kayo.
Dili, eh, hindi, yung sasakay na kami balik.
Ah, uh, ibig sabihin hanggang hanggang Luneta lang, tapos finish na ron.
Hanggang Luneta lang talaga.
Tapos na. Oh, yun.
Yung zero, Medyo pero ground.
So buhat dito hanggang Luneta ay mga two hundred ten kilometers pa, pa.
two hundred. Oh, may.
So malayo pa.
Ayun.
Pag sasakay mo ng bus yun ay lima hanggang anim na oras.
Ako.
So sa lakad ninyo, estimate mo ilang araw, ilang araw pa?
Lakad lang lang. Uh, apat na araw na lang.
Oh.
Oh.
<laughs> Grabe, God bless sa inyo. Grabe, ingat. Grabe, pambihirang buhay.
Thank you, boss.
Talagang kaya pa ng paa.
Kaya-kaya pa. Kahit na mamaga na to dito eh.
Uh, <laughs>
<laughs> Ay ano, bumukol na.
oh, grabe.
Sakit eh.
Huwag pa na pagka.
Kaya yung sabi ng kasama ko, mauna ka na lang konti kasi para hindi ka ma mapipressure.
Oh. Ah, ah, mas bata sa iyo.
Eh, pareho lang kami doon.
Parehas lang edad ninyo.
Oo, kabatch ko yun eh.
Ah, kabats ninyo.
Sa high school.
Grabe sa mga mga kapanood ito, mga Panoli friends. Oh, yun. Ito pala mga ito ay mayroong purpose kaya sila naglalakad.
Kaya yun talaga ang main purpose namin.
So, ibigay mo sa akin yung at saka yung iyong address. Baka mamaya makatulong yung mga viewers natin. Kasi may mga viewers ako ng mga taga-ibang bansa. Baka kilala kayo.
Wow.
Oo, anong exact address nun sa inyo?
Sa Cagayan de Oro.
Cagayan de Oro.
Cagayan de Oro po.
Yun. Para, kasi may purpose pala yung paglalakad ninyo.
Meron, meron.
Ano? Yun ang importante dyan kasi para matulungan natin. Sabi mo yung mga kabarangay ninyo. Anong, anong gagawin sa mga kabarangay ninyo?
Yung, hindi naman, ano sa, yung qualified talaga. Ako, mahirap yung buhay ko.
Ma, iba dito ka, dito ka.
Mas, mas nangangailangan talaga.
Ma, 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 maingay.
Mas nangangailangan talaga sila sa tulungan sila.
Ingay. Oo.
Yun. Ako, construction worker din ako eh.
Construction worker ka din. O yun, mga idol.
Hindi, kaya hindi sapat yung sahod para itulong sa kanila. Kaya gumawa kami ng paraan na gusto namin makatulong talaga.
Oo. Galing naman ano, galing ng puso ninyo ano, talagang uh, talagang uh, pag
Kahit na naghihirap yung, pinahirapan yung sarili namin, wala lang yun sa amin.
mm,
Basta yung sa amin lang makatulong lang talaga, boss.
tama, yun ang pinakamaganding, pinakamagaling.
Yan.
Ay, ito nga.
Sa kanya yung GCash kasi siya lang nang nag, ano sa GCash.
<clears throat> Oo, mga idol, natin na yung kasama niya. Oh, napansin ko ito kanina.
O yan, si Mario Lobrinio.
Ito. May payong naman kayo, no, kompleto.
Oh, meron naman to kasi.
Parang ang bigat pa ng bag ninyong dala, di dagdag.
Oh, ten kilos to, boss.
O di ibig sabihin, parang dalawang tao ang...
Oo, parang dalawa. Kasi may ten kami.
<laughs> Yan, boss, magandang umaga. Magandang umaga. Yan. Yan, uh, call muna tayo. At uh, yan, salamat.
Yan si Mario Lobrinio.
At uh, kayo na na-interview ko, hindi naman masama mga interview kayo, ano?
Oo, okay naman.
Yan. <laughs> na, nadaan ako kasi kayo. Kaya sabi ko, kung pwede mag-vlog. Kasi siguro naman, kayo lalo na kayo sa Mindanao, ano?
Oo. Visayas, Mindanao. Kasi may nag- nag-interview din sa amin doon.
Oo, yan, oh.
Mga radio station ng Butuan, saka sa Tacloban.
Oo, kasi updated yan mga kababayan natin, lalo na sa ibang bansa, ano? Yan, mga pala. <laughs> Yan, oh, picture muna tayo. <laughs> Itatamnil ko na lang kaya, ano?
Oo, sige, sige.
<coughs>
Ano, ano, anong pangalan mo, boss, para
Si Panoli. Ito yung aking uh, pangalan, no? Panoli sa YouTube.
ah, YouTuber ka na pala, boss.
Oo, sa YouTube. <laughs> Boss, meron pala kayong purpose sa paglalakad ninyo
Yung type kung may tutulungan kaming mga kabarangay namin dun sa amin, probinsya.
sa Mindanao.
Yung talagang hirap na hirap ba sa buhay. Mga walang hanap buhay, tapos walang makain.
Mm-mm. Oo, grabe. Yun, at uh, mapapanood tayo ng mga kababayan ninyo sa Mindanao kasi may mga viewers na ako. Naga ako yung simpleng vlogger ay. So, nagbablog ka rin, boss?
Oo. Ano lang, parang small content creator lang.
Oo. Oh,
Parang follower, eh, konti pa lang.
<laughs> So, um, sabihin, manawagan ka sa mga si Panoli. I-share mo, Panoli. Ito lang, ito lang. Itong, ito lang.
Hindi sa YouTube.
Sa YouTube, sa YouTube.
Yan, boss. Mamaya na lang sa YouTube. Ano ko lang.
Message ka sa mga kababayan natin, baka matulungan kayo, mapadala kayo sa GCash,
Ay, ano na, may alam na nila yun, yung mga yun, kasi na, nasa ano ko rin eh, sa Facebook. Oo, nakalagay doon yung number ko.
nasa Facebook, o para, oo, i ibigay mo yung Facebook mo para, halimbawa, isesend sa iyo, o mga sponsor, ano?
Oo. Oo, yun. Yun yung itutulong natin doon.
Oo, mga sponsor.
Mario Logroño yung Facebook ko.
Ano na?
Mario Logroño.
Mario Logroño.
Tapos nandun nakalagay yung
Yan. Ipakita mo nga dyan, buksan mo nga dyan para picture natin. Ah, makita nila, tapos i-message ka nila para makontak ka nila, no?
Oo.
Ng mga kababayan natin. Kasi marami kayong kababayan na nasa ibang bansa.
Mm, marami din.
Oo, yan, para... Yan mga idol, pa titingnan natin yung kanilang Facebook account para kung sakali ta kayo ay willing na tumulong sa kanila. Ito yung, yan, yan mga idol, oh, picture natin. Yan. So kayo ng Facebook ito.
Akin yan, sa akin.
Kay Mario.
Sa kanya, yan, sa kanya para kung halimbawa ta, oo, halimbawa, halimbawa, yan.
Makikita nyo mga Gcash yan. Yan, yan yung boss.
Pwede niyo siyang i-message para makontak mo siya, mag, mag-usap kayo kung sila willing na tumulong, ano.
Oo.
So grabe. <laughs> Pero, oh.
Bali, Sunday, dadating na kami dun, Sunday sa Luneta.
Oo, sabi ko nga sa kanya, ay buhat dito hanggang Luneta ay two hundred ten kilometers pa.
Oo.
So napakalayo.
Kunti na lang kasi fifty, fifty kilometers per day kami.
Grabe.
Para kaming mga jeep.
Pambirang buhay, ano.
Maraming maraming salamat sa iyo, Boss Panoli.
Yan.
Thank you, thank you.
I-add ka na lang namin sa ano.
Uh, bigyan ko kayo ng pang, panay, pang tubig.
Oh, yun, ayos. Huwag na po.
Ano? Ha?
Kaya na kami, kaya na kami na interview mo kami.
<laughs> Kasi makikita kayo ng mga kababayan natin.
Oo.
Yan, mga Panoli friends, nandito na sila sa Lopez, Quezon. Yan yung mga kaibigan natin, mga taga Mindanao.
Nandito na sa Lopez Quezon at na-interview ni Panoli. Pambihirang buhay. So, ingat na lang kayo. Ingat sa inyong pag, uh, paglalakad at uh, sana'y gabayan pa kayo ng ating Panginoon. Ano? At siyempre ng ating mga kababayan.
Napakainit pa naman.
Yung mga kababayan, yung mga, mga taga Mindanao, marami kasi dito mga Bisaya sa lugar namin.
Oo.
Dito sa Lopez Quezon, may samahan ng mga Bisaya. Visayas Association. So kung pagkataga rito kayo, naku, matutulungan kayo nun. So sa mga kababayan natin, ang mga Visayas Association, tulungan natin sila mga Panoli Friends. Tulungan ninyo.
Salamat, salamat.
Pambihirang buhay. Wala iba magtutulungan kundi kapwa Pilipino. Ano?
Thank you.
Grabe. Salamat, ingat. God bless. God bless sa atin. Pambihirang buhay mga idol. Yan. Grabe, ang bigat nung, nung bag ninyo, ang bigat. <laughs> Kayang-kaya. Grabe mga idol, oh. Yan. Na-interview natin sila. Pambihirang buhay mga Panoli Friends. Salamat sa mga kababayan natin, mga taga Mindanao. So may, mayroon naman palang purpose ang kanilang paglalakad mga idol. So isa na naman ang naispatan natin dito sa Lopez Quezon at uh, talagang uh, pambihirang buhay mga Panoli Friends. Yun. Tuloy na sila sa paglalakad. Meron naman silang payong. At uh, kumpleto yung kanilang gamit mga idol. Grabe. So let's go mga Panoli Friends. Salamat. Salamat sa mga kababayan natin at sana po'y uh, suportahan natin o i-message natin sila para naman uh, kahit paano ay uh, makatulong tayo sa simpleng bagay o simpleng pamamaraan mga Panoli Friends. So God bless. Mabuhay po tayo lahat mga Panoli Friends sa buong mundo, sa bawat Pilipino mga idol. So sana mahipo ninyo ang kanilang uh, mga puso at damdamin sa pamamagitan ng ating uh, panonood sa ating uh, YouTube channel. So big shout out mga Panoli Friends.
I need somebody who can love me at my worst. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. 'Cause it's only you, nobody knew I
So let's go mga idol, mga Panoli Friends. Maraming maraming salamat sa lahat ng mga sumubaybay, tumugaygay sa aking vlog. Thank you for watching mga Panoli Friends. Say bye-bye and God bless sa atin lahat. Mabuhay po tayo. Tuloy lang sa mga vlog si Panoli. At sana po isuportahan pa ninyo yung iba kong video na i-upload sa mga susunod na araw, sa mga susunod na oras. Alright, so let's go mga idol. Thank you. Bye-bye. Let's go!
Can I call you babe? Can you be my friend? Can you be my lover up until the very end? Let me show you love, all the pretend. Stick by my Side even when the world is giving in. Oh no, I need somebody who can love me in my world. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. 'Cause it's only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I do the world.